Pangbehera naman to. Kahit pagkain lang. Wala lang magbibigay sa akin. Ano kayang pakain sa mga kapatid ko? Ako, ako lang naman ang nag-alaga. Wala naman yung mga magulang ko eh. Ako pa yung ma- mas magulang sa kanila. Anong gagawin ko dito? Sana may magbibigay sa akin ng pera kahit kunti lang. Okay na yun kahit isa, kahit isang barya lang naman eh. Naawa na ako sa kapatid ko, kaya na pa sila nakakain. Ano kang gagawin ko? Ate, ate! Uy, ate! May pagka, ay may pera ka ba ate? Kahit konti lang, wala na kasi ako pambili ng pagkain eh. Nagugutom na kasi yung mga kapatid ko, wala nang laman yung, yung ano namin, yung Tupperware namin eh. May, may pera ka pa ate, pambili lang pagkain ate. Baka naman ate, kahit singkong pesos lang. Sige natin, maawa ka naman sa amin. Please. Ito lang po. O, sige ka na yan. Oh, bakit mo ako pinapatawag? Ano na ba naman yan? Humingi ka naman pagkain. Ay, alam mo kasi ikaw. Sa itsura mo pa lang, humihingi ka ng pagkain. Hindi ka ba naa? Hindi ka ba naawa sa sarili mo? Tignan mo nga ang sarili mo. Sige naman ate, kahit kunti lang bitaw na pera. Pagkain lang ng mga kapatid ko, kahit galit ka sa akin, wala naman akong ginawa sa iyong masama. Basta bigyan mo lang ako ng kunti lang ate, pangkain ng mga kapatid ko ate. Saan ba mga magulang mo? Bakit kaya na ka pa dyan nagsalita? Alam mo, pagbigyan kita. Pero may kondisyon. Talaga po ba ate? Bigyan mo ako? Maraming salamat po ate. May pagkain ng aking mga kapatid. Salamat talaga sa iyo. Ate ha, nakapabait mo kahit galit ka sa akin. Maraming salamat po. Salamat sa Lord. Oo, pagbigyan kita sa ano ko. Pero may condition ako sa iyo. Okay, may condition. Condition niyo ate, kaya kong tanggapin ang condition niyo. Ate, at buti naman kayo, napakabait niyo. Ano po bang ko- ibig sabihin ng condition niyo? Kaya kong gawin ate.